Hello guys! Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Na-miss ko kayo. Medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-vlog. Maraming maraming salamat nga pala sa inyong lahat at kahit papaano meron pa rin nanonood ng aking video. Bagaman hindi ako nakakapag-upload, pero alam ko na meron pa rin nanonood ng aking video kahit isa, dalawa o tatlo. So malaking bagay yon sa akin. Kahit papaano, kahit isa may nanonood pa rin sa aking video. So guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ang video ko ngayon ay isishare ko sa inyo kung paano nga ba makakamura sa pagpapagawa ng Deepwell. Nagpagawa kasi ako guys ng Deepwell at ito yung paraan na ginawa ko para makamura ako sa expenses ba. So ngayon guys ay panuorin natin kung paano nila ginawa at habang pinapanood natin yung paggagawa nila, ako ay magbo-voice over kasi itong mga video na to ay kuha ko lang ito sa aking CCTV sa Pilipinas. So napakaganda ng ano ngayon, kumbaga high-tech na, kahit nasa malayo ka, pwede mong mabantayan yung bahay mo. Kasi kapag nakita mong meron umaaligid-aligid at pumasok sa bahay mo, pwede mo siyang sigawan. Pwede mo siyang sigawan sa CCTV. So tara guys, samahan nyo ako. So guys, isu-shortcut natin. So ngayon, nandito na tayo. Meron na silang mga nailagay na mga tubo. So ganito yung mga ginagawa nila. Ang usapan namin ng gumawa ay ang isang tubo ay nagkakahalaga ng 3,500. So bali yung nailagay nila ay apat na tubo. Tapos ako na rin yung mga bumili ng mga materyales katulad ng tangke, tapos water pump, tapos may mga booster, booster pang mga sinasabi. So all in all ay nakagastos ako ng mga 50 mil, mga 50K. So ayan guys. At marami akong napagtanungan na mga gumagawa ng ganito. Ang mamahal ng mga singil nila sa akin. So mabuti na lang ay nagpagawa yung aking kapitbahay at kumbaga sinamantala ko na rin na magpagawa sa akin kasi magkapitbahay lang kami. So parang sabi ko, pagkakataon ko na to na magpagawa ng Deepwell kasi nga hanggang ngayon guys, hanggang ngayon wala pa rin kaming tubig sa Los Baños, sa Puto Tuntungin, sa Los Baños, Laguna. Hanggang ngayon wala pa rin kaming tubig. Ang hirap kapag walang tubig guys, napakahirap.
Kung saan-saan na naghahagilap ng tubig yung nandoon sa bahay ko. So itong mga video na to guys ay kinukuha ko lang to sa CCTV. Kung meron kayong nakikitang mga date dyan sa labas, ay oo, dito sa screen, yan. Tingnan nyo guys, nakakatuwa itong binabaon nila yung tubo dahil para bumigat, eh ganyan yung ginagawa nila, sinasakyan. May isa sa kanilang mama ay sumasakay. Kumbaga eh para bumaon yung tubo kasi ang hahaba ng tubo tsaka medyo malaki yung tubo nito eh. Kaya actually nahirapan sila ng konti kasi yung lupa raw ay malambot sa ibabaw pero pagdating sa ilalim ay sobrang tigas na daw sabi nila. Sobrang tigas na yung lupa doon sa ilalim. May tawag sa lupang yun eh, nakalimutan ko lang kung anong tawag. Yung parang bato siya, parang ang hirap ng ibaon yung tubo. Pero ayan, na, kahit papaano na ibaon nila kasi kailangan daw talaga ay malalim, apat na tubo ang ibinaon nila. Pero meron naman nagsabi sa akin na halimbawa kapag nagpagawa ka ng poso, kailangan daw ay mga dalawang tubo lang ang gamitin. Sabi ko, bakit ho? Kasi sabi nila kapag sobrang malalim daw ang tubo at poso lang ang gagamitin ay nahihirapan daw umakyat yung tubig. Yun ang sabi. Kaya ang kung magpapagawa raw ng poso lang ay mga dalawang tubo lang daw ay okay na yon. So, ayan ang isa sa nalaman ko na ganito pala yon. Kasi meron din akong nakita na mayroon deep well pero mayroon siyang poso. Kapag walang kuryente, nagbobomba sila. Pero nang dahil nga dito sa lugar namin, hindi raw po pwede yung ganon dahil yung tubig ay malalim. Ayun. Kasi dito kasi guys, ano to eh, kumbaga subdivision ito, yung bahay eh tabi-tabi. Pero yung sa amin, medyo nasa corner area ko kaya wala akong kapitbahay sa next na ano, wala na. Kumbaga kalsada na yon. So, mahirap kasing magpagawa ng deep well sa mga, yung tabi-tabi bang bahay. Siyempre, tabi-tabi rin yung mga poso negro niyan. So, makakaapekto. Pero, mabuti na lang sa akin ay ang lugar ko ay nasa corner. Kaya, medyo sabi nung gumawa ng aking deep well ay maganda raw. At ang tubig dito ay pwedeng inumin. Ayan. Ngayon, Iniinom na nila yung tubig na galing dito sa Deepwell at sabi naman nila, wala naman daw problema, wala naman sumakit ang tiyan. Eh, kaya ayun, hindi na sila bumibili ng nawasa. Ang ginagawa na lang namin, kinabitan namin ng filter yung tubig para kung meron man ay nalilinis, nasasala, kumbaga. So ayan guys, ganito pala magpagawa ng Deepwell. Ano, ang daming kailangan na tubig, kailangan pala, ano kasi nga, may machine silang ginagamit at kinukunik doon sa tubo para kumbaga lumabas yung mga buhangin. Pero matipid sila kasi ayan, sinasala nila yung tubig para walang sumamang mga buhangin. So ayan guys. So meron ako ito na guys yung aking Deepwell. So ayan sila ngayon kumakain dahil sa matagal din kumbaga maghapon sila diyan. Hindi rin talaga madali, tapos ang dami pa nila, hindi talaga madali yung pagbaon ng tubo. Kaya ayan, diyan na lang sila kumain. So walang upuan, standing kasi nga putik. May lamesa yan diyan na mahaba pero tinanggal dahil nga sa putik yung lupa dahil nga sa paggawa ng Deepwell. So ayan na guys, na ilagay na yung tangki. Yung ganitong tangki, yung halaga niyan ay nasa 15,000. Yung mababa dyan, yung parang kalahati lang ay nasa 10,000. So ayan guys, yung tangki na nailagay namin. Tapos lalagyan siya ng bubong tsaka dingding para hindi siya maulanan kapag umuulan or bumabagyo. So ayan na siya, meron na siyang dingding, meron na siyang bubong. Para, ayan guys, pasensya na kayo, medyo iniikot-ikot ko yung <laughs> CCTV eh. Makalat, makalat kasi nga eh gumagawa sila eh. So ayan na guys, sinusubukan nila yung tubig dito. Putol-putol guys yung aking video. Oh, pero ipapakita ko sa inyo kung gaano siya, nasa 20% pa lang yan kasi sabi nila kailangan daw ay ilagay mo na sa 20%, wag daw bibiglain kasi baka daw, kumbaga baka yung pressure niya medyo malakas, so baka may posibilidad na sumabog siya. So ayan, nasa 20% pa lang yan. So ayan guys, so kahit papaano may tubig na oh. Ayan, so yung 50,000 ko kahit papaano eh pangmatagalan na tubig itong napakinabangan ng 50 mil. So napaka-importante talaga ng tubig. Ayan, putik siya hanggang doon, putik. So guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang ang aking video, ang aking kwento, ang aking tips.
Sa paggagawa ng Deepwell, sa kung paano makaka-reduce or makakatipid. So kung sino man sa inyo ang gustong magpakabit ng ganito, pwede kayong mag-message sa aking video na to. At meron pa akong isang kakilala na gumagawa rin nito, medyo mura-mura sa kanya. At pero iba yung kanyang ginagawa. Yung ginagawa niya ay poso na may water pump lang, ganun guys. So guys, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, paki-subscribe po ang aking channel at paki-like na rin ho ang aking video. At kung pwede, paki-share na rin para meron makapanood at para magkaroon sila ng idea. So guys, thank you so much for watching. See you on my next video. Ingat po kayo. Bye-bye.